Nanong peka sikreto kanyang boss para mabiasa kong tuluyan.
Basta ito isipan mo, wala kang back ride.
Hmm? Uko, kabayo niya pa, nakahonde pa. Mas Joseph, yan nakakabot pag service ko. Ah, papag-Maxim ke, pag grab food ke po. Nuko, nuko. Nakahonde pa, karakal dari mapanako kanya to. Uko.
Ba, alam mo yata gay.
Magdab...
Magwala, magwala, mag, magdabog yun eh.
Ninano ya kaya?
Leon tanipin, kunang tayo namin niya.
Ba, ate kay, ninano ka oh. Pamalda kami poste.
Penako rin kabayo ko. Yan nakakabot pag Maxim ko ang pag grab food.
No, yori makatali.
Kaya ni, ay ni, ay din tali, oh.
Mario, sa tali ang isro ni.
O, andyan kuha, andyan kuha ang tali mo kini, bulos siya mo eh.
Palagay ko eh, may bulos ta, may, eh, may panako ita, may bulos siya sigurado.
Bulos siya, alam mo na naman oh.
Ali, nung may, nung may bulos ita, mapatadye.
Ali, kininis niya sigurado ini, kininis niya kabayo ko.
Wa, wa, kininis niya, kininis niya, kininis niya.
Kininis niya kanyan, makanya may bulos.
Tama kanyan?
Ala na kanyang kapanintunan natin eh, makanano kanyan.
Ali, masanting yata, kay. Eh, burisoban.
Nanong sa uburi mo?
Bata, manikwa akong balduga motor. Bisa ako mabiyasang manigaral kayo. Magmaneho single.
Ay, ka biasa, mag-practice ka kanyan.
Wow.
Pero kapa mo, nano ring obra, obra nitang kabayo mo dati o ba't
Kay, magmaksim, pong grab food.
pag-grab food mo pang Maxim tang kabayo mo?
Wow.
Magaling itang kabayo na pala, sayang yun.
O dati bisikleta yung gagamitan ko eh.
O ngayon eh, maintun kang?
Magmotor ya ka no.
Manto kong kay, ngayon itang single ng motor.
Ah, kailangan, kailangan na pang mag-driving lesson.
Bata mas mabilis.
Wow, unang nga biasa, wow, kailangan na talaga driving lesson.
Ikay, no tami biasa kang Dolphy.
Ang Dolphy, Dolphy.
Dolphy. Dolphy.
Nito?
Tugyan mo kami, biasa yung kaito. Biasa yung, wow.
Wow, paturo da ka kaya.
Sigurado?
Number one niya, keti Pampanga ito.
Wow.
I Dolphy.
Dolphy, magaling niya manuro.
Tuturo magmanong single.
Awa.
Tara, tikini tugi ko,
Tara, tara,
O, sige, sige, sige.
ate kay.
tara.
O.
Magaling niya talaga ito.
Wow.
Ay, nangyay itong tao, oh. Ay, mag-tirak-tirak kaya pa kay motor, oh.
Ikit me.
Oh, apin, apin to.
Hap. Apin ni Dolphy yan, yung tuturong kahi.
Ay, apin Dolphy.
Pagmanayong single, wow.
Ah, wa biyasa yapin.
Kaya da ka pa training ganyan.
Awa.
Ano, ay siya?
Wa, agad kong mabiyasa kanini.
O, tara, lapitan tan eh.
Ha?
O, para.
Uh, sa, bayo sabla, salamat pala. Yan, tiro, mi, tiro mo kaya kami pamagmanaw single.
Wow.
Ngayon, ating kaming re-recommend ang tawag kaya kay ina, Ate Gay.
Hey!
Ate Gay, Dolphy pala.
Ate Gay.
Hmm.
Kumusta, kumusta?
Ay, mayap naman, mayap. Ang galing mo pala magmaneho na, boss.
Wow!
Ali, paturo, paturo ko sana kaya ka.
I've
Tagli siguro mabiyasa ko kaya ka.
Boss, kaya kaya ko ngayon, pama, pamag-shooter ko kaya yung single. Inakalapin dati. Mas...
Ay, balo ko na nga man naman, boss. Mi, mi, mitas ka talent fee.
Wow!
Eh, may problema yung guy, boss.
Mas ko talent eh.
Eh, may problema yung bayad.
Eh, may din ng discount o may wala yung itang kabayo na.
Oo, may wala yargo.
Ali, ya, di nang tayo ang discount yan.
Yung discount.
Oo.
O ito.
Nung dati, nung sa limang libo, gani mga four eighty-eight niya mo.
Ah.
four eighty, oh,
four thousand eight hundred eighty-eight pesos.
Aw.
Karagol mo ang discount, ate Gay.
O ito, ito, ito. Karagol na discount. Wow.
Oh, pwede na, boss.
Pwede na, pwede na.
Oh.
Lalo, lak mag-start na, lakwanta na.
Nano, mag-start na eh. Ini mo rin.
Kailangan orang mismo turo mo yan kasi panitunan niya eh.
Wow, manitunan yung tao.
Makalunod siya.
May tumong oras, may biyasa ka.
Aw.
O ito.
Sige, boss.
May tumong oras.
O.
Oh, oh, oh.
Ge, ge.
Pare, ka ng bala ha.
Ikaw nang bala na, Dolphy. Ate Gay, lakwanta na kayo.
Oh, sige, thank you, thank you, thank you.
Wow, wow. Sige, sige, sige. Galingan mo ha, galingan mo, galingan mo.
Makanano mo muna kanyang boss?
Ba, siyempre mo muna mamayad ka pa.
Aw, aw pala, boss. Oh.
Wala nang libre ngayon, eh, panasnawa, babayaran mo.
Oh, ini boss, ini.
Oh, magaling ka pala eh. O ngayon, start na rin tambing, drive mo na yan.
Yeah. Ha?
Ge, kini kong gulo mo.
Sigurado ka, boss, antimano.
Oo, antimano wala nang kaya-kaya yan.
Yeah, boss, oh.
Rekta na antimano.
O, boss, kanyan, no, yarita na kayong basic. Biyahe, may biyasa na ako ngayon kay Liam Pongwanan. Nanong piyaka sikreto kanyan, boss, para mabiyasa kong tuluyan.
Wow. Basta itisipan mo, wala kang back ride. Na.
O, sige, boss, klaro.
Basta itisipan mo, wala kang back ride. Wala kang back ride, back ride, back ride, ride. Patay!
O, boss, okay ah. Tas siya po. Ay, ito pala yung sa ingay, eh, tuturo ka na ako. Uya na tayo nga manong ko eh. Sabihan na ka na ako. Peka, linog kayong utak ko. Eh, kung isipan na atin niya, atin kong back ride. O, lamoy milyari. Luse yung tutoray ni. Abna, balikan ke?
Ay.
Minano ka, boss?
Nilabo mo ko, may nano ko ako.
Nano ka rin sabi mo?
O, sinabi ko mo, isipan mo wala kang back ride.
O, yung linog kayong utak ko di. O, di ba't nga ni mimuha ka na ako? Tanong niya ka maluse-luse. Barbolen!